Pilipinas, Hong Kong, USA. Ayan, salamat, salamat, salamat. Ito na naman ang ating bagong pang-charity po. Ayan, ibibigay po natin ito sa mga bata, sa mga anak ng mga basurero sa parte po ng Montalban, Barangay San Isidro, Montalban, Rizal. Ayan po. Kaya push lang. Shoutout dyan sa aking team. Team Team Pilipinas, Hong Kong, USA. Ayan, salamat, salamat, salamat. Ito na naman ang ating bagong pang-charity po. Ayan, ibibigay po natin. Pilipinas, Hong Kong, USA. Ayan, salamat, salamat, salamat. Ito na naman ang ating bagong pang-charity po. Ayan, ibibigay po natin ito sa mga bata, sa mga anak ng mga basurero sa parte po ng Montalban, Barangay San Isidro, Montalban, Rizal. Ayan po. Kaya push lang. Shoutout dyan sa aking team. Team Team Pilipinas, Hong Kong, USA. Ayan, salamat, salamat, salamat. Ito na naman ang ating bagong pang-charity po. Ayan, ibibigay po natin.